Hello, hello po. Oh, security po ito ng ah, school. Ah, sino to? Hmm, ano po? Um, ayaw pumasok? Oh, sino po 'yan? Ah, ano pong pangalan ulit? Ayaw niyang pumasok? Bakit daw po ayaw niyang pumasok? Nako, tinatamad. Kukunin namin yung I D niya. Kukunin namin yung ballpen niya, yung mga colors niya, mga libro niya at yung bag niya. Kukunin namin pag ayaw niyang pumasok. Meron po kaming records dito. Pupunta pa kami dyan sa inyo kapag ayaw niyang pumasok. Susunduin namin siya. Opo. Tsaka isa pa, ang school dapat nandito yan sa school. Dapat pumapasok siya. Oo. Kausapin niyo po yan. Kailangan niya pong pumasok. Magagalit po yung teacher niya. Magagalit yung principal. Kaya dapat pumasok siya. Tama. Sige, sige. Tumawag na lang po kayo ulit kapag ayaw niya pa rin pumasok. Sige po. Bye-bye.